333 pesos na lang sa lahat ng Samgyupsalamat this March 3. Dahil National Samgyupsalamat Day, ito yung treat nila para sa atin. So minimum ng 2 adults diners per table para ma-avail tong promo na to. Included na dito yung 10 pork meats, 7 side dishes, and 4 fried chicken balls. Kaya kung ako sa'yo ngayong 3-3, sumugod ka na sa pinakamalapit na Samgyupsalamat sa'yo. Sobrang nostalgic nga nung kumain ulit kami sa Samgyupsalamat kasi meron silang bagong branch sa Kai Mall. Tapos yung vibe dito compared sa ibang branch, mas modern K-style. Para bang nasa Seoul ka, ganun. For as low as 599, mag enjoy ka na sa 18 kinds of meat. Meron silang pork, chicken, and beef. Unlimited na din yung iced tea, rice, banchan or side dishes, tapos yung cheese nila na sobrang sarap. Familiar naman siguro kayo sa Samgyupsalamat na isa sila sa pinaka-OG na samgyupsalan dito sa Metro Manila since 2012. As usual, premium pa rin yung quality ng meat nila, tapos yung mga side dishes nila ang sasarap. I know, nagki-crave ka na rin ngayon sa Samgyupsalamat kaya pumunta ka na sa nearest sa'yo.